Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros subong nga adlaw. Nagsaka na sa 11 ka mga barangay sa siyudad sang Himamaylan ang may ara sang water shortage. Suno kay Mayor Raymond Tongson, 11 na karon sa 19 ukon mayorya sa mga barangay ang may water shortage. Suno sa alkalde, sa tuman nga kainit sang panahon, pati mga deep well nagakawad-an na sang tubig. Ginapasiguro sang syudad, suno sa iya, nga masolusyonan ang problema. Nagapanagtag sang drinking water ang syudad sa mga apektado nga lugar. Nagabutang man sila sang hose sa mga may ara pa sang water source para mahatagan ang mga yadtong wala na sang tubig. Nagpahamtang sang kasubong sang water station ang Himamaylan para may makuhaan sang tubig ang ginakulang. Nakabulig man ang ginpadala sang probinsya nga water filter machine. Ang wastewater gikan diri ang ginahatag man agud to maggamit bisan sa panglaba, suno sa alkalde. Patag ni Tongson, wala pa man ang El Niño, may pagpanghangkat na sa supply sang tubig nga ginaatubang ang syudad. Ang mga apektado naman nga palay farmers napanghatagan na sang vegetable seedlings. Damlag pa, upod ang katapos ang Office of the Provincial Agriculturist, ginapatigayon ang validation activity para mapat-od ang kadakuon sang epekto sang El Niño sa mga mangunguma. Pila sa mga lugar nga damlag pa nag-report apektado sang El Niño amo ang Carabalan, Tuoy, Kabadyangan, kag Mahalang. Gina-finalize pa ang datos nga ginahulat suno kay Tongson ang mangin rekomendasyon kon bala magadeklara sang state of calamity ang syudad.
Gina-maximize namon anay ang output ya para mausa anay sang mga pumuluyo within the area. So, gina-area per area namon bala. Including ang may mga kinahanglan nga mga jetmatic pump, ginatagaan namon support. So, basically, Barb, do anything na bala nga pwede namon bala ma-hit bala nga service, basta lang within lang sa resources sa city, do ginabomba namon na case-to-case basis.
Ano kadako sang population nga affected you're considering declaring state of calamity or not yet as of this time?
Gina-finalize pa, gina-finalize ko pa sa amon nga council.